Hi guys, magandang hapon sa ating lahat. Samahan niyo naman ulit kami. Kami ay aalis dahil merong pupuntahang importante si Papa Udon doon sa Inabangan. At si Alter lang yung isasama namin. Ang aga-aga namin umalis dahil daw nasabi ni Papa Udon ay nakakahiya daw pagpuntahan namin ay mag-aantay sa amin. Kaya ayan, maaga kami umalis dito para maaga din tayo dumating doon. Kaso nga lang guys, yung pupunta namin doon ay tulog pa yung aming pupuntahan. Kaya ayun, nag-antay kami, no? Ayan na nga, at papunta na tayo doon. Ayan, at medyo malayo-layo yung ating pupuntahan. At
Pero okay naman malayo at nakapasyal naman tayo ngayon, no? At nakalabas tayo ng ating tindahan. Ayan, at nag-enjoy din si Alter ngayon guys dahil nga nakapasyal siya, no? At titingnan din natin yung mga swimming, ano doon, yung mga, mga pwedeng swimmingan ba? Kasi gusto mo na, gusto na rin ni Alter mag-swimming bago magpasukan. Mag-swimming muna tayo. Kasi nga is magpapasukan na at medyo matagal-tagal naman ulit tayo makapag-bonding ng ating pamilya pag may yung ay pasok na yung mga bata, no? So, ayan. At nag-video-video talaga ako kasi maganda yung daan nito. Hindi pa masyadong lubak-lubak at hindi pa masyadong ginagawa. Pero doon sa unahan guys is ginagawa na yung daan. Kaya yung daanan nito is traffic-traffic ba, ganun. Papunta ka tong Tacloban yung daanan ito. Ayan. At nandito na nga kami sa Inabangan. Welcome Inabangan. At hahanapin pa namin yung bahay na pupuntahan ng aking asawa. Dahil nga hindi pa niya alam kung saan yung bahay. Pero kilala naman yun daw dito dahil dito talaga sila nakatira. Kaya ayun, mabilis lang namin nahanap yung bahay nila. At ayan na nga, nagantay lang kami saglit at ginising na yung uh, makakausap ng aking asawa, no? Ayan, at mabilis lang naman kami dito guys. Pagkatapos namin punta dito, ayan, at pumunta kami dito sa liguan dahil nga tatanungin namin kung magkano yung entrance nila dito at saka yung mga cottage, tapos yung mga hotel, kung magkano, pwede mag-over overnight, maligo, kasi ang ganda rin guys talaga ng kanilang swimming pool, malaki. At ibang lugar na naman <laughs> ulit yung ating mapupuntahan. Ayan, yung cottage nila dyan sa taas is five hundred pesos. Sa baba daw ay one Pesos. Kasi malaki naman yung cottage. At saka ayan, dalawang slide at saka maluluwag na swimming pool. At hindi siguro mainit dito kasi maraming mga malalaking puno. Tapos yung swimming pool nila is may mga atip ba siya. Ayan oh. At gustong gusto na nga ni Alter Jahan mag-swimming at mag-slide-slide. Sabi ko hindi pa pwede. At pagdating namin dito ay umaambon-ambon na siya guys. Pero talagang may umuulan-ulan talaga siya kasi may tubig na sa taas. Pero parang feeling ko talaga maganda dito mag-night swimming no sa gabi at mag-overnight. Pero wala tayong pang-overnight dahil ang mahal ng kanilang hotel. six thousand or five thousand niya. Ayan yung aircon pa naman. No? Yung budget lang natin is pang cottage at saka yung pang entrance lang. Kasi nga ang mahal at marami pa naman kami. Kaya wala pa tayong pera ngayon. Budget-budget lang muna at uunahin namin yung pinunta namin dito <laughs> dahil yung sa lupa namin yung pinunta namin dito sa Inabangan guys. Ito is nag-inquire lang tayo no at tumingin lang tayo sa kanilang liguan dito sa Inabangan para maiba naman ba kung gusto nating mag-unwind or mag-D O, pag-swimming, ayan, pwedeng pwede dito no. Ayan siya. Maganda naman siya, malinaw yung kanilang swimming pool at napakalinis. O, di ba? Ayan. Sinong may gustong mag-swimming dito guys? Ayan. Gusto niyo mag-swimming? Swimming na kayo dito. Sa may Inabangan. Ito. Ayan. Pati si Pansot nga ay napa-video-video na at nagpa-picture-picture na rin. Ayan. Ang ganda ng kanilang slide oh. Ayan. Ewan ko kung malalim yan dyan. Basta maganda talaga yung slide niya. Dalawa no. At pambata lang ata yan kasi maiksi lang <laughs> naman yung pag-slide. Ayan. So, yan lang yung ating, ano ngayon, yung ating pinunta dito, no? Ayan. At hindi pa talaga dumating dyan yung nagbabantay ba. Dahil, tingnan mo, walang katao-tao. At umalis daw yung nagbabantay dito. Kaya yung, yung mga caretaker na lang doon sa labas, yung natanong namin kung magkano ba yung kanilang paano dito. Yung entrance ba, tsaka yung bayad pag mag-swimming na. Ayan na nga. At pinuntahan namin dito dahil wala ka talagang katao-tao. Si tatay lang yung nasa gilid at hindi naman alam ni tatay yung nagtatrabaho doon sa hardware. Tinanong namin yun, kaso lang hindi niya nga alam. Kaya may biglang pumunta dyan na lalaki, siya, siya yung nagsabi sa amin. At ang luwag-luwag guys, oh, ng ano nila, yung garden ba. At maganda din ditong mag, yung badminton ba, maglaro-laro, no? Ganda yan dyan, oh, ang luwag-luwag.
Ayan siya. Ayan, yung tinanong namin, yung matanda, hindi naman niya alam. At hinanap talaga ni tatay yung nagbabantay. <laughs> Kaso lang is wala, hindi namin nahanap at hindi namin nahantay guys. At uuwi na kami dyan dahil may dadaanan pa kami doon sa Tigbawon, no? Dadaan na rin tayo at mamasyal na rin tayo at pabalik-balik talaga si Papa Udon na. Ang kulit talaga, no? Ayan, at bumalik nga kami dito at hinantay namin yung nagbabantay. Kaso nga lang, hindi nga nahagilap ni tatay, no, kung nasaan daw yung nagbabantay. Nandun daw sa farm. At ayun, nagtinanong na lang namin yung isang lalaki doon kung magkano ba talaga. Para pagbalik namin dito, ma alam na namin kung magkano yung bayad at naka-budget na. Tapos at tingin-tingin namin guys, ayan oh. At merong rambutan dito na puno. Ang daming bunga at ang tamis-tamis niya. Tingnan niyo yung rambutan nila. Ayan. Mabilis lang siya harvestin, no, dahil nandito siya sa rooftop. Ayan, at parang hindi nila hinaharvest yung kanilang rambutan dito. Kaya ayan, at nangialam na kami, no, char. <laughs> Ayan, at nagtikim lang naman kami guys. No, kung masarap ba yung kanilang rambutan. At saka si Alter, ayaw niya kumain. Tinapon niya doon sa may swimming pool. Ay naku, ang batang ito is pasaway talaga. At enjoy na enjoy si Alter guys. Gustong gusto niya na maligo, no? Kaso lang eh, hindi pa talaga pwede tayong maligo ngayon kasi iba yung ating pakay dito ngayon. Ayan nga yung aking asawa, may dala-dalang brown envelope. Dahil nga sa lupa yung aming pinunta dito guys. At ayan, pauwi na tayo. Marami ding mga liguan dito na dinadaanan. Ayan, dito rin kami minsan pag nagsasawa na doon sa Kinabutan at saka sa Escobar, dito kami pumupunta. Kaso nga lang guys is malayo dito, no? Tapos yung daan nga ay lubak-lubak at sira-sira. Kaya minsan ay hindi rin kami nagsiswimming dito. Dahil yun nga yung ano namin, yung daanan ba, hindi masyadong maganda. Sira-sira ba yung daanan papunta kasi ito yung Tacloban. At saka ayan, yung ating favorite na liguan sa Burabod. Ayan yung Burabod. Mahal na din ata daw dyan sa Burabod na eh, yung entrance nila ba, mahal na ata. Sabi nila is eighty pesos na rin daw yung entrance. Kaya sabi ko is maganda rin yung doon. Maiba naman, no? Dahil ma marami ring nagliligo doon sa ano sa Burabod.
Laging puno kasi yung Burabod guys, kaya minsan maraming tao na naliligo doon. Doon sa aming pinuntahan ay hindi pa siguro kilala yon, kaya medyo tago ba siya ba, hindi siya masyadong nakikita ng tao. Kaya ayun, uh, medyo konti pa lang yung may alam doon na maliligo. Kaya ayun, pupuntahan natin yon soon. So ayan, at nandito na kami sa Tigbawon.
Ayan, papasok kami guys, no, kasi nasa dulo yung aming pupuntahan at tatanungin natin kung bibili, bibili ulit sila ng sako ng harina dahil napakadami na naman ulit naming sako ng harina kasi ginagawa kanila yung sa pispan nila ba, nilalagyan ng lupa yung sako harina tapos binibili nila sa amin. Tapos ayan, pinupuntahan talaga namin sila dito para tanungin kung bibili na naman ulit sila kasi nga wala na kaming mapaglagyan ng aming mga sako harina at saka para maging pera na rin yung sako ng harina. No, yung katsa ba guys ba, binibenta namin yun limang piso isa para naman maging pera kasi naka-stock lang yun dito sa amin. At ayan na nga, at ang lawak ng mga ano dito nila, fish pond ba? Ayan o. Ayan, kaya ayan, kailangan talaga nila yung sako sa harina para pang ano ng paggawa ba ng mga ano yun, yung tawag doon, yung mga pangitlugan ng isda na tilapia at saka yung mga pasayan. Ayan na yung Tigbawon, Barangay Tigbawon, welcome. O, di ba? Naka-welcome pa talaga kami dito. Shout out sa mga taga Tigbawon dyan. Ayan na yung Tigbawon. Excited na kayo at kitang-kita na yung lugar nila dito. At nakarating pa naman dito si Ate Drone B guys, pamatron, no? Dahil may mga kaklase din siya dito nga mga taga Tigbawon. Kaya na nakarating siya dito mamiesta. Kaya ayun tuloy. Nakapaghanda tuloy kami ng pesta doon sa Buray. Pero okay lang naman, enjoy naman yung aking mga junakits. Ayan na nga si Alter, ayan na. At nandito na kami sa Pisman. Takbon-takbo na si Alter guys, ayan. Dito kami sa kanila madam. Ayan yung kanyang pispan dito, ang luwag-luwag. Ayan. Dito namin binebenta yung kanilang mga, o yung aming mga harina ba, sako harina. Kasi siya yung tagabili ng aming mga sako harina. Kaso lang, ay hindi pa daw niya bibilin ngayon kasi nga wala pa silang paggagamitan. Kaya magsasabi na lang daw siya sa amin kung bibili na sila or may paggagamitan na. Dahil wala pa sila ngayong ano, yung, yung mga itlog, yung mga ganun, tawag doon. Basta ganon. Ganon na yun, kayo na bahala doon, char. Ayan guys, ang luwag ng kanilang lupain dito at ang sarap mag, ano, mag-alaga ng mga tilapia, pasayan, ganyan. Ayan yung hanap buhay nila dito. So, ayan lang. At kami ay uuwi na. Nag-inquire lang talaga kami at tatawag na lang siya sa amin kung bibili na sila. So, ayan. Uwi na tayo sa ating bahay. At hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin na pumunta dito. At sa